Kaahon, magandang umaga. Ito, natapos na naman tayo sa ating shift, no? Uh, pauwi na tayo ng ating bahay na tinitirahan. Papunta tayo ngayon sa uh, sakayan ng bus papuntang Rizal. Mga kaahon, ayan, ayan yung gate mga kaahon dito sa aming pinapasukan. Uh, ayan yung pinaka main gate. Bago ka po makapasok dyan, napakatinding security precaution ang ibibigay po nila sa iyo. Ayan, marami na pong pumapasok na mga workers, no? Mga nagtatrabaho dito sa loob sa Uh, marina, dahil para lang din sila makaahon din, katulad natin gusto umahon sa kahirapan. Din doon sa dulo meron ng ano doon, uh, mga habal-habal doon sa dulo. Doon pwede kang sumakay doon ng habal-habal kung saan ka man papunta. Ayan mga kaahon, dito marami ding vendors dito sa labas, no? Pwede ka mamili dyan kung ano man yung gusto mong bilhin para baon mo sa iyong pagpasok doon sa loob. Marami mga bilihin dyan, mura lang po yan mga kaahon. Malapit na tayo sa sakayan ng bus. Hindi tayo papato, papasok ng ano, hindi tayo papasok ng loob ng terminal kasi mahabang pila doon eh. Dito lang tayo mag-aabang sa labas para mas mabilis. Ayan na yung mga bus mga kaahon. Ito na, subukan natin makasakay dito. Uh, sakali. Ay, ayaw tayong pasakayin. Antayin-antayin lang tayo ng iba pang bus. Mamaya, maya, meron na yan. Ito na nga mga kaahon, nakasakay na tayo ng bus. Uh, tayo nila natin yung konduktor na maningil. Dito tayo banda sa likod para wala tayong katabi, maluwag. Tayo natin yung konduktor na maningil. Hihingi tayo ng uh, discount, sabihin natin na senior citizen tayo. Ayun na nga mga kaahon. Nagbayad bayad na tayo sa bus. Sabi ko sa konduktor, senior citizen ako. Naniwala naman siya na senior citizen ako. Sabi niya thirty lang daw yung Ortigas. Ako na ba talaga ako senior citizen? Luwag-luwag ng loob ng bus mga kaahon. Ayan, walang ganong laman. Walang ganong pasahero. Di kagaya ng ibang araw na punong-puno yan. Dito wala. Kaya malaya tayo. Malayang malaya. Ito na nga mga kaahon. Nakababa na tayo sa unang bus na sinakyan natin. Sige, antayin na naman tayo ng isa pang bus para makasakay tayo ulit papunta sa Cainta, no? Dalawang bus kasi yung sasakyan natin eh. Ayan na yung bus mga kaahon na R R C G. Ah, sakay na tayo dyan. Tama-tama, walang pasaherong gaano. Walang gaanong laman. Ito na nga mga kaahon, no? Malapit na tayo sa amin, sa aming bahay. Di lang talaga ako makamove on kanina sa nangyari doon sa bus. Sabi ko kasi doon sa konduktor, senior citizen na ako. Sabi niya, oo, okay. thirty daw yung ano, bayad mula, uh, mula P T X papuntang Galleria. thirty pesos daw. Di niya akala na forty years old pa lang ako, hindi pa ako senior citizen. Akala talaga niya senior citizen talaga ako. Grabe si kuya naman. Ayan ang mga kaahon, no? Araw-araw tayo nagko-commute. Araw-araw tayong palipat-lipat ng bus pagka tayo pumapasok. Um, kailangan lang talaga natin lumaban, no? Kailangan lang talaga natin magpatuloy sa ating trabaho araw-araw para tayo ay makaahon mula sa kahirapan na ating tinatamasa sa buhay or sa kahirapan na ating na-experience o anumang mga pagsubok na ating pinagdaanan.